Sila dito. Eh, dami. <laughs> May pinupuntahan sila mga gilid-gilid mga kabida. Dami. Ay. Yun, what's up mga kabida? Magandang umaga po sa ating lahat. Yan, so sa video ito, bali mangingisda po kami at may nagpapatuyo dito. Yan, kasalukuyan naming naglalakad papunta doon. Doon sa fish pond. Yan, nauna si parang Dennis sa atin. Nagtitingin-tingin. Parang gusto niya manguryente dito sa fish pond. <laughs> Ayun, abangan nyo mga kabida yung pagkikipagpatuyo namin. Yan, meron tayong dalang timba, panalap. May kuryente din kami dala-dala. Baka merong dalag eh. Diyan ka dadaan. Ito ah. Diyan ka pa dumaan. Medyo masukal lang yung dinadaanan namin. Papunta doon sa fish pond. Yan, nag-uumpisa na silang namumukot. Ayun mga kabida. Oh, ang daming pagtuyo. No, marami pang isda.
Sarap, sarap, sarap. Sarap, sarap.
Wala na pala eh. Tapos na pala.
Ay, paro na. Paro na. Mabida!
Wala.
Lemo, taklay na.
Madagul ya paro niya.
Yan mga kabida, tapos na. Maliit lang pala. <laughs> Ah, may ipon ka pa ah.
Ay, laban.
Ano yan? Anong dagol? Ano yung maragol? Yan, biya pa rin.
Meron biya.
Ano ito? Len, ano ito? Ano biya pa rin?
Yung biya. Eh.
Ito.
Ang gawa no. Galing ng pagkagawa ng fish pan. Mga kabida. Nakakanal lang. Ay, may tilapia pa. <laughs> Kahit pangulam lang pala, makakapangulam ka pa. Hey.
Hindi kita ka, Len. Manpa ka rin. Oh, ito pre, oh, hipon.
Ay, ipon. Wala pala, maliit pala yung fish pan, mga kabida. Walang ganong isda. Yan oh.
Ito yan.
<laughs>
Oh.
Oh, may tilapia ka pa nahuli ah. <laughs>
Ano biya?
Sige. <laughs> Meron pa rin palang nahuli kahit paano.
Kaya kami ta Len.
Ito. Ano? Tingnan ko nga siya. Ang dami ka na rin pala pangulam ah. Hey! <laughs> Tingnan niyo yung mga ipon mga kabida. Umaangat sila. Yan oh. Tumatalon-talon.
Oh. Pre, ito, pre. Nasa ko to.
Tilapia? Ha? Ay oo.
Ay, dami.
Ang dami dyan. O yan na lang kunin natin. Ano? Piliin na lang natin. Hey!
Hindi ganyan lang, oh.
Napasubo ata tayo. Pero pwede na. May pangulam na rin kahit paano dito.
Pero mag-uwi ko yung ngayon.
Oo.
Ito.
Wala nang ganong...
Kapag tawa na sila sa dito.
<laughs> Pero makakaligtas dyan.
Pre, ako pa.
Hey! Oo no. Ito, tumatalon lang mga kabida. Tumatalon-talon lang dito sa gilid, oh. Lalaki nila. Ah.
Tapos na pala pagdating namin mga kabida. Ayan, kapal oh. Kapal. Ayan mga kabida oh. Wow.
Uy. Ah.
Biya. Ha, biya. May biya din. Pwede na yan. Kahit nahuli kami. Tsaka wala kang mahuli dito mga kabida. Tsaka sa babaw ng tubig niya. Tingnan nyo. Ito lang kayo yung kanyang pinapatuyo. Ang dami pre yung hipon, no? Ang good size pa naman. Yan, kita nyo mga kabida. Nasa gilid lang yung iba. Tulad nito. Yan oh. Pupulo ka lang. Mas madali pa nito linisin. Kasi malinis na. Saan yung marami kanina? Ito marami oh. Yan oh mga kabida. <laughs> Damputin na natin. Baka damputin pa ng iba. <laughs> Yan oh. Laki niya.
Ang dami.
Dami nga yan oh. Malinis pa. Hindi ka na ganong mamimili mamaya. Kasi nasa gilid na talaga sila. Ang dami mga kabida oh.
Meron ka.
Ito na lang ang gagawin natin. Ay, ang dami nito oh. Tingnan nyo. Uy. <laughs>
Hindi na laman.
Dito na lang tayo babawi pre.
Ganun talaga.
Pangulam naman to. Oh, nakahuli ka pang tilapia ah. Matinik ka talaga. Dami nila. Pupulot, pupulot, pupulot. Pupulot, pulot, pulutin mo lang mga kabida. <laughs>
Maya para kabida sigurado na rin.
Huwa, sigurado na rin. Teka, may pangulam ka?
Ilang piraso?
Oh, pwede na yan. Basta may pangulam. Ayos na yan.
Yo, pre, ano parang ito ko? Ito lang nagbayan.
Kilala na si Kabida. Kilala na sa mga patuyuan. Dito ata walang gaano pre.
Ano dyan? Ano sa utay?
Ay.
<laughs> Wala lang na yan. Ano?
Pero saglit lang pre, ano? Oh, ayun, dami na rin. Wala na ata dyan. Meron pa rin. Ay, kunin ko, kunin ko. Ay.
Ano, ito mo.
Ha?
Ito mo.
Lumitaw na.
Oh.
Oo. Tignan niyo to, tumalon lang sa gilid. Tumatalon lang sa gilid ng mga grasya. Ayan o. Magpupulo tayo. Magpupulo tayo ng grasya. Napakadali lang. Pili, tapos pipiliin mo pa. <laughs> Tingnan nyo. Mga kabida. Siyempre oh, dito. Piliin mo na dito. Para kang nagtitinor. Alam niyo ba yung tinor mga kabida? Yung pinipili ba? Ito pala yung fish pan na to. Ito yung pinag-igatan namin dati ni Parang Dennis. Na, ay, ang dami doon sa sulok oh. Ang dami dito sa sulok oh. Tignan nyo. <laughs> Tignan nyo. Tignan nyo mga kabi. Ha? Wow. <laughs> Tignan nyo naman yung grasya. Sa ibang lugar, ito yung ginagamit nilang pampain. Pampain sa mga isda. O sa mga dagat.
<laughs> Nasa gilid daw, tumatalon-talon sila. Yun yung mga kabida. Laki oh. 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 <laughs> Good size. Ito hindi pwedeng pangukoy pre. Masarap to pang laga lang. Kasi malalaki na, matitinik na yung bibig mo. <laughs> Tingnan nyo mga kabida. Ayan oh. Pagkita ko lang muna sa inyo bago natin ulihin. Yan oh. Oh. Yan oh. <laughs> Ulihin na natin.
Pilihan mo yung malalaki.
<laughs> Hindi ka mahirapan maglinis ngayon kasi malinis na. Wala kang makukuhang susuba. Cool.
Pre.
Ay, ay. <laughs> Ano yun? <laughs> Nabalot! Dami yan.
Putik. Dulas ako.
Madulas ka? Abuta. Pabalik tayo.
Ang ganda naman.
Ayan oh, dami dito oh.
Ano? Ano na?
Okay. Yan oh. Hindi lang gano'ng kita. Yan. Para ka lang namumulot ng bato. Huh? Ano ba pala? Hala.
Nakalo ko braso.
Tatlo. Hindi na yan. Pangulam na yan.
Why mo? Sabi ka tayo.
Dito banda, wala. Halos bumaba na sila. Or nakapag-recover na. Natawag tayo ni Pardes. Wala nang gana dito, pre. Bumaba na sila. Doon tayo banda. Doon sa marami. Pero marami-marami na rin. <laughs> Kung isang kilo lang meron na. Ah, lalaki na suso niya, oh. Yung kuhol niya. Tingnan mo, pakita natin. Yun, oh. Tara, baba tayo. Halos nandun sila eh. Eh.
Ano talaga yung ano?
Ang laki ng tilapia mo pre sa likod, oh. Ang laki ng tilapia.
Lalo tayo ni Papa Ryan.
<laughs>
Maganda sa kabila ka, sagot dito ako.
Ah, sige. Punta tayo doon. Sige. Damihin mo, benta natin. <laughs> Ay, merong malaki.
Nahuli na tayo. Pero kahit nahuli, meron pa rin tayong biyayang huhulihin. Ito yung kagandahan. <laughs> Hindi masasayang yung pagod at oras mo.
Kamu balawa
Tingnan nyo to, ang kapal. Uy.
Ati pa mo biya.
Kada sakmal oh, ilang piraso itong nasakmal natin.
Malamang malalam yung mare.
Hoy, hoy. Hoy, tuno rin. Hoy, tuno rin.
Oo, tumaw pa dito.
<laughs>
Baka matuwa paro to yo.
Mahawa ka pala mga kabida. Magpupulot.
Baka pamilya pa paro na.
Ito kapal, ang kapal, ang kapal, ang kapal. Uy. <laughs> Tingnan nyo sa nasabit. Pumupunta na sila sa malalim. Kasi pinatay na yung bomba ba, yung pang-igop ng tubig. Pero pag umaandar yun, halos lumalabas sila mga kabida, tumatalon-talon. Ay, tusok ako sa... Ang dami oh. <laughs> Punta natin si Parang Dennis. Nakakakuha siya ng tilapia. Nakakahuli ka pa ata ng tilapia.
Ano isda to, pre?
Hey, ang tawag niyan ha.
Ano yan?
Hindi.
Ganda na.
Ang tawag doon. Dami oh.
Buktutin.
Buktutin yan, lumaki lang.
<laughs> Ikaw na lang magsasawa magpulot mga kabida. Ganyan kasagana po pag merong harvest. Merong nagpapatuyo. Makakakuha ka ng pangulam mo. Pag naswerte-swerte, may pambenta ka. Importante din, may pangulam ka lang. Ayos na yun.
Ang dami to.
Dahil pa pare.
Ang dami.
<laughs> Aray, aray, aray. Ito, tingnan nyo to. Yun.
Gusto sa gusto sana si Nigel nito, ano pre?
<laughs> Di natin sinama.
Galit nga sa akin eh.
<laughs> Kahapon pa lang sinasabi na sa akin. <laughs> Kakatuwa. Talagang walang matitira dito kasi tingnan nyo naman yung kanal niya mga kabida. Ito lang. Wala nang iba. <laughs> Ito po. Ay, lalaki nito. Ay, may biya. <laughs> May biya.
Oo, yung biya.
Ay, ito ah. Tingnan nyo. Balawan natin.
Dami nito. Mas maganda siyang pinupulot mga kabida kaysa sa sinasalok mo siya. Kasi kapag sinalok mo, ang dami na pupunta. Mga lupa, mga coal. Mas madali siya pag ganito. Hindi ka mahirapan mag linis ba. Ay, ito nagpapasama sa tubig oh. Tignan nyo. Ang dami. Ang dami mga kabida. Dami nila mga kabida oh. Napunta sila sa gilid oh. Eh, nagtatalo na. <laughs> Ito. Natiyempo sila dito. Eh, dami. <laughs> May pinupuntahan sila mga gilid-gilid mga kabida. Dami. <laughs> Dito lang oh. Oh. Ito pa oh. Dami dito sa gilid. Sasawa ko magpupulot nga. Oh. Yan oh. Nagkumpul-kumpul sila dito. Grabe naman to. Dito rin, ang dami oh. Kita nyo yan mga kabida. <laughs> Nasa gilid sila ng tubig. Ito na trap sila sa kakatalon nila. Buhay na buhay. <laughs> Dami nito. Tignan nyo sa loob. Ang ingay nila.
Tingnan nyo to, tingnan nyo to. <laughs> Nakakatuwa. Meron pa rin natira. Ito. Dikit-dikit, ang dami. Meron pang biya. Meron pang biya. Ay, tatlong biya. Ang kabida, tatlo. Tatlong biya. <laughs> Good size na rin yung biya. Mahulog. Si parang Dennis nagpasibot pa ng mga tilapia doon. Nagpalabas pa. Tayo, dito tayo sa mga masasarap. Ito, may biya na naman oh. Dalawa. Eh, nakawala yung isa. Nakawala. Nakawala yung isang biya. Ito, meron din dito. Ah, mga biya.
Yung ano rin pakita ko?
May mga biya. May ilo na yan. Mga biya na yan.
Hey!
Ay!
Tao!
Ito. Mga biya, mga kabida.
Pumasok sa gilid, sa gilid.
Sarap din yan, oh. <laughs> Masarap pa na isda pala yung mga nahuli, pre. Pupunta siya sa gilid.
Oh, kakatay mo lang.
Subukan natin. Kaso namamatay camera natin.
Oo.